Hi guys, ako nag-ayos ng mga tanim ko, mga burak. Ayan guys. Lagyan ko ng lupa. Kayo guys, mahilig mga bulak. Mahilig ako kasi mga bulak guys. Para lagyan ko silang daga. Para ka. Ito pa guys, oh. Inayos ko na guys. Ang bulaklak. Ito pa. Saka ito guys. Ito kulay violet sa mabulak guys. Violet. Ito naman kulay yellow. Tuwing umaga, mabulak siya, mabubuka ang bulak niya. Ayan guys, oh. Ito guys, oh. Ito. Ganda nito. Ay, naku, natanggal naman. Ayusin ko ito. Tapos kulay violet. Ayan guys, kaya ako ng bulak guys. Lagay kaya ako ng niya, lupa guys, kasi para tumaba siya. Kayo guys, hilig ng bulak. Ito kulay pink, pink siya guys. Kulay puti. Ayos kayo guys, kaya nasira na. Parang pinya. Ito guys. Nilagyan ko naman siya ng lupa. Ito guys, kulay violet. Pag ano siya, pag mabulak siya, kulay violet. Ganda ito guys. Ito guys, hindi mawala yung bulak niya. Ayusin ko mga tanim ko guys.
Yan guys. Ito, tapos na guys. Inayos ko na yan. Ito man guys. Ano, di ba guys, maganda? Yan. Yung kulay yellow talaga guys, taga umaga. Taga umaga ito, mabulak talaga siya. Guys, maganda. Dito ka lang guys. Yan guys. Tapos ng aking gawaing ayos na. Itong gawain ko ng mga bulak. Thank you guys sa panood.